Higit 3 taon ng food delivery rider sa Baguio City si Jordan. Sa loob ng 3 taon, may ilang beses na rin daw siyang natiketan sa pagdi-deliver at pagpipick up nito ng pagkain sa Session Road.
Nung binayaran ko na po siya, siningil po ako ng 150. Oh, sa kita namin sa isang araw, siguro sabihin mo na dalawang deliveries na yon. Dalawang deliveries. Pero ngayon, ang alam ko, minimum na ticket kahit anong, yung pinakamababang violation po na babayaran is 500. Before that, 150 lang. Ngayon, 500 na.
Kaya ngayon, iniiwan na lang niya ang motorsiklo sa paradahan at naglalakad para kunin ang mga order. Malaking bawas pa raw kasi ang 500 pisong multa na dapat ay pandagdag niya sa pambili ng gasolina. Ang food delivery rider naman na si John, iniiwasan na lamang dumaan sa Session Road.
Kasi pag Session Road ang delivery namin, di na kami pumapasok ng Session Road, pumaparada na lang kami dito sa labas. Pag may deliver kami, nilalakad na lang po namin. Parang ganun.
Gaano po yun kahirap para sa inyo?
Mahirap, pero kasi sumusunod lang naman tayo sa patakaran ng Baguio, kaya mahirap din kasi lumabag para hindi lang matikita.
Kaya ang hiling nila, magkaroon ng parking space sa Session Road para sa two-wheel vehicles. Nakapaloob kasi sa Ordinance Number 66 ng pamahalaang lungsod ang pagbabawal sa pagdaan ng mga motorsiklo at mga bisikleta sa Session Road. Noong 2019, nagkaroon ng panukala ang Public Order and Safety Division para sa pagkakaroon ng parking spaces para sa mga delivery riders.
So ang tendency nila, they will park on the perimeter roads, lalakarin nila, and it takes time for them to do that kasi nga instead na tatapat sila sa establishment, they cannot do that along Session Road.
Yun nga lang, problema kung saan ipupwesto ang paradahan.
For the time being that it's not allowed, para sa ating mga riders ay dapat mabigyan naman talaga sila ng mga parang waiting area nila. This has been deliberated upon by the traffic group as early as 2019. In fact, ako po yung nagpo-push na mabigyan sila ng allocation. However, because of yung observation na pag nabibigyan ang mga riders ng mga parking areas, ang tendency is naaabuso siya. Hindi nasusunod yung limitation ng mga number of motorcycles na pwedeng mag-park dun sa certain area.
Wala pa namang komento dito ang Traffic Enforcement Unit ng BCPO. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.